So ayan mga farming, yung sipon yung alaga natin mga sisiw. Ito yung pinapainom natin sa kanila. Doxilac Forte. Yan. So, ito yung diskarte natin. Pagpainom nito mga farming, para mas madali gumaling, huwag natin papakainin. Ay, painumin ng tubig. Kung halimbawa magpapainom tayo umaga, saka gabi, huwag natin pakainin. Kung halimbawa painom tayo ng tanghali, umaga, huwag natin pakainin man. At painumin ng tubig para mas madaling gumaling yung sipon nila. Halimbawa ang farming, painom tayo ng hapon, huwag natin pakainin pang tanghali para mas madaling gumaling. Ang gamit natin ng Doxilac Forte. Tingnan natin bukas, galing na ito. Dahil subok na ito mga gamot na to. Yan. Sabi sipon, no? Ito yung golden boy natin na babae. Ayun. Ang mixing block natin at sweater. 3 months old. Sipon din. Isang piraso lang yung subo natin sa kanila. Kasi kung inumin natin ng gamot nga, binigyan natin ng tubig, pagkain, bumalik yung sipon na, hindi mo gumaling. Mas maganda, huwag natin pakainin at inumin ng tubig. Sa akin ang experience mga farming. Ayun yung una, painom at pinapakain ko, hindi gumaling. Laking gastos ko dahil lumala yung sipon nila. Yun ang diskarte ko ngayon. At share ko lang sa inyo dahil baka makatulong tayo sa mga maliliit. Salamat. So yun mga farming, itong pinainom ito ng gamit kahapon. Galing na. Oh. Yan. Sumdaling gumaling sa Doxilac Forte. Ito ang kasama yung iba to. Ito. Oh. Hapon, basang-basa yung ilong nila.
Ito rin. Yun. Wala na sipon. May lang hapon na painumin natin ng tubig. Kainin muna natin ngayon para mas magaling. Yun. Salamat mga farming.